Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat. Yan, bali meron tayo rito ng uh, customer na dumating uh, mula Marilao, Bulacan. Yan, ito sila sir. Yan, sir. Yan, good morning po sa inyo lahat. Yan, sila sir. Tapos meron din tayong uh, Mitsubishi Mirage. Yan. Bali ito guys yung may-ari. Yan si sir. Sir, bago natin na ano, ipaliwanag, baka may babatiin ka sir. Shoutout ka.
Hi sa misis Shout out sa misis ko. I love you.
Yan, si sir. Matagal ko na rin customer to. Yan, bali sa kanya yung Mitsubishi Mirage. So, ah, uh, ito guys, sasabihin ko sa inyo, kung meron kayo may mga sasakyan na ginagamit sa pang-araw-araw, lalo na kung sarili nyo. Yan, katulad nito, yan, kay sir, ah, bagong bili niya lang daw. Ah, pin pina-check niya, ito. Bali sila sir, ah, galing pa ng Marilao, Bulacan. Sir, baka may babatiin ka rin sir.
Ah, binabati ko yung misis ko sa Marilao.
Yan, si sir, ah, talagang medyo napuyat daw sila kasi ah, alas tres pa lang sir kayo bumiyahe.
Oo, alas tres pa kami.
Ano oras kayo dumating dito sir?
Mga alas singko.
Alas singko yan sila sir, ah, galing pa ng Bulacan.
Sinadya, sadya ko talaga.
Ah, yan, sumadya sila sir dito para ipacheck tong uh, sasakyan nila. So ang problema nito, yan, yung cigarette lighter niya, pinagana namin. Tapos yung charging ng alternator, uh, pinacheck niya. So okay naman yung charging niya. Ah, okay na, wala naman kaming naging nakitang sira. Yan, tapos ito na lang guys, uh, gaya na sinasabi ko, kahit na okay pa ang sasakyan nyo, mas maganda ipacheck nyo. Katulad nito kay sir yan, uh, sa pang-araw-araw nilang gagamitin daw, uh, kahit hindi pa sira ang belt, uh, pinapalitan na. Yan, bali ito guys, bando ang ipapalit natin. Yan. Shoutout nga pala sa bando na belt. Yan. Bali itong mga belt na to talagang sigurado to maaasahan natin yan. Yan. Bali ito guys, ah, magpapalit lang kami ng belt. Bali ito naman kay sir, ah, Mitsubishi Mirage. Yan. Gaya na sinasabi ko guys, ah, kahit walang sira ang sasakyan nyo, yan, para sa ah, ikagaganda lang ng takbo ng makina nyo sa pag-start, yan, ipalinis nyo guys itong dalawa, alternator at saka uh, starter. Yan, bali ito guys ang gagawin namin, uh, itong dalawa na to. Ito guys, walang sira to. Kumbaga ang may-ari kasi para sa sigurado lang uh, na maging maayos ang sasakyan niya, pinapaayos niya yung kanyang uh, alternator at saka starter. Yan. Bali ito guys, ang alternator niya. Yan, nilinis na namin. Yan, ito guys yung ano niya, yung pyesa. Yan, pinipinturahan na rin namin. Pero ito guys, sasabihin ko sa inyo, kung wala naman siyang problema o wala naman siyang uh, dumi, yan, huwag niyo nang huhugasan to. Kasi guys, sa, sa totoo lang, uh, minsan na kapag ang kapag nilinis ang alternator, uh, kapag binalik yan, nagkakaproblema. Kaya kung maaari guys, huwag niyo uh, ipapabasa itong I C regulator. Yan, lilinisin niyo lang guys, hahanginan niyo katulad ng mga panghangin ko ito.
Yan, tapos ito guys yung starter ni sir, ah, wala namang problema. Ah, pinalinis lang ni sir para ah, talagang maganda ang kanyang pag-start. Ganun lang guys, uh, kumbaga yearly, ipapalinis nyo ang alternator at saka starter. Yan, bali ito si sir. Sir, maraming salamat po sa tiwala. Yan, wala ka na babatiin?
Wala na, okay na.
Okay sir, ah, maraming salamat po. Sir, sa inyo po sir, maraming salamat po. Yan, si sir, lalo na kay sir din. Yan, galing pa ng Bulacan. Yan, tumayo sa shop natin para ipaayos ng uh, sasakyan nila. Bali, Mitsubishi L three hundred uh, F B type. Tapos ito, uh, Mitsubishi Mirage. Yan guys, ah, maraming salamat.